Ganiri lang po ang ulam natin ngayon ha, at hindi pa sweldo. Gintong-ginto ang talbos ng kamote din sa lugar ko, kaya inuutik-utik ko. Oh. Sasarapan na lang po natin at lalahokan natin ng konting rikado at ng magkalasa-lasa. Pero ito po ang gulay natin ngayon. Sa sweldo na tayo magbaboy. Ito ang okra, mura-mura din yan. O sige, painit po tayo ng konting mantika. Uunahin ko muna yung sibuyas ha. Sa bagay, marami namang makakagusto nitong mga gulay-gulay na niluluto natin. Lalo na po yung mga seniors at tapos bawang po, mura na, matipid pa. Lalo na pag sinabawan natin. Lalagay ko na po itong kamatis, dalawang kamatis. Yung hinog-hinog na gamitin nyo at nang kumatas. Pagkatapos po, ito isang tasa ng alamang. Yung alamang na nabibili ko din eh talagang nuknukan po ng alat. So ang ginagawa ko, hinuhugasan ko ng malamig na tubig. Minsan nilalagyan ko ng suka. Kaya ito'y wala na po itong kaalat-alat. Malasa pero walang alat. Kunting pamintang durog. Kaya po tatapikin natin ng kalahating kutsara, kahit mga isang kutsara ng ating regular na bagoong. Kasi nga yung alamang ay wala ng lasa. O sabihin niyo po sa baba ha, ito bang ulam na ginagawa ko ay patapon o pwedeng ipabaon?
Maaamoy nyo yung kabanguhan, di ba medyo gusto nyo kumain ng bagoong. Katulad nito, dalawang bagoong, oh.
Maghihintay po ako. Ilagay niyo po sa comment below ha.
Lalagyan ko po ng isang tasang tubig nang magkasabaw-sabaw.
At ilagay niyo po sa baba kung gusto niyong mabulyawan, at pag nadaanan po ng mata ko yan at nabasa ko, ibubulyawan ko po kayo.
O siya, pakuluan po natin yan. Takpan. Mga isang minuto lang, kumukulo na po. Ilalagay ko ito yung katitik na kalabasa, oh. <laughs> O pagkatapos po, medyo malambot-lambot na ng konti yung ating kalabasa. O, so ilalagay ko na po itong ating okra at saka yung ating talong. Mura-mura na yung kilo ng okra ngayon, tsaka po yung talong, di ba? Isang malaking talong po ito. Hindi pa po tapos yan ha, at meron pa tayong ilalahok na mga gulay-gulay dyan maya-maya ng konti. Lalagyan ko po ng isa pang tasa ng tubig at baka matuyo eh. Hindi pa malambot yung ating gulay. Pagpasensyahan nyo na po ha. Gusto ko po may kulay-kulay ang aking gulay eh. Maglalagay po ako ng konting atsuete. Kung ayaw nyo po eh, nasa sa inyo po yun. Para sa akin eh, magandang kumain ng medyo mapula-pula yung sabaw ng ating gulay. Takpan ulit. O tignan natin. Bago po natin patayin, maglagay po tayo ng dahon ng talbos ng kamote. Ganon din po ang malunggay. Hihinaan ko na po yung apoy ha. Didiin ko lamang yung ating mga berde-berdeng dahon. Maluto't maganda kapag kahilaw-hilaw ng konti yung ating malunggay tsaka yung ating talbos. Pagkapatay nyo, lagyan na po natin ng prito. Isang malaking pritong tilapia ito. Tinanggal ko na po yung tinik para sa pagkain eh. Isang subo na lamang, mainit na kanin, dalawang subo ng tinapa ng tilapia, di ayos. O yan. Kahit na po kakarimpot ang ating budget sa pang-araw-araw, talagang didiskartehan nyo, oh. Makakaraos at makakaraos tayo. Mura lang po mga rikado ni Re. Basta sabawan nyo na lamang. May isda o wala man, patok na patok din po yan. O siya, kain na po. Masustansya po yan. Nagustuhan niyo po ba? O di nakaraos, hanggang sa susunod po muli, si Ron Bilaro.